Sa binibili natin. Sapagkat napakadami po talagang binabaha. And ang solusyon po talaga dito, sir, ay yung flood control. Speaking of flood control, eto po, uh, kausap ko po kanina si Engineer Glenn, tinatanong ko yung ating pumping station kung ano na nangyari. Kasi po may mga pumping station po tayong ilalagay sa bawat bayan. Ito po sa Calumpit meron, Hagonoy meron, Malolos meron. Ito po ay tumotal ng sampung pumping station. Ano po? At itong flood control natin, nandyan na po eh. Dito po sa Calumpit, unang-una, biktima po tayo ng nanggagaling sa Pampanga. Itong ginawang dredging sa Pampanga, ano po? At itong ginawang desilting sa Pampanga ngayon, hopefully makatulong po ito sa atin sapagkat uh, inanggagaling dito sa may Candaba, pumupunta sa Calumpit po talaga yan. Pagkatapos bayan doon, bababa sa atin. Actually, itong Calumpit at Hagonoy at Tapulan talaga ang bagsakan, ano po, nang nanggagaling dyan sa may bandang Pampanga, Nueva Ecija, yan po yan. Well, ito kaya nga po yung flood control nandyan na, inilalakad po natin lahat ito. Kasi, sir, magpagawa man tayo na magpagawa ng mga eskwelahan, kung hindi po natin maayos ang flood control, bababa at bababa ang lupa, tataas at tataas ang dagat. Kasi po, ang, ang mangyayari dyan, tambak tayo ng tambak, maiiwan yung mga bahay. Kasi ang kailangan po talaga dito ay ayusin yung flood control. Yan nga po yung isinisigaw ko, sinigaw ko sa ating mahal na Pangulo. Ano po, na kailangan, ano po, kailangan po natin ng unang-una ang Calumpit din, biktima ng high tide. Ano po? Ang Hagonoy, biktima ng high tide. Ang Malolos, biktima ng high tide. Kaya nga po kaming tatlong governor, Governor Garcia, Governor Pineda, at ako, ay nilatag po namin yung tinatawag na mega dike. Yan po yung coastal defense na itatayo po yan mula doon sa Bataan. Ang unang nilatag po namin dyan, mula Bataan hanggang Cavite. Tapos ngayon, na naapruban po ng NEDA, awa ng Diyos, naapruban na po ng Region NEDA, sir, ay itong flood control na ito, which is the, the, the coastal defense, ang tinatawag po nating mega dike. Well, ito po ay tataas na po sa taas para mapag-usapan at dadalhin na po doon sa national government para ito ay anong gagawin nila, kung ito ba'y ibibigay sa private contractor, sa private uh, uh, contractor, or sa government ang magbabudget nito. Napakalaking budget po kasi nito.
This is a flood control na ihaharang po sa coastal. Kasi ang na-approvean po is mula Bataan hanggang Metro Manila. Ayan po. So maganda-ganda na po ito. Ang problema lang dito ngayon, kailan ang implementation nila? Kasi inapprovean na po ng Region NEDA ito. Ang pina-attend po natin dito noon ay si Colonel Lukba ng ating disaster. Ayan po. So ngayon, inihintay lang po natin ano ngayon na magiging solusyon ng ating national government dito kasi this is a very big budget. Billion po ang halaga nito eh. Billion po talaga. Pag ito po ay naitayo at nailagay, meron na po tayong coastal defense plus yung pumping station palabas, yung manggagaling naman sa ulan at manggagaling naman dito sa may Pampanga. Well, ito pong pag-desilt ng Pampanga River ay hopefully makatulong ngayon. Ano po? Makatulong po ito para hindi na gaano bumaba dito sa atin sa, sa Calumpit. May bumaba man pero konting-konti at hindi po ganong kalaki. Ano po? Now, isa pa po sa nagiging biktima rin itong Calumpit, siyempre, biktima rin din tayo, itong Hagonoy, itong Malolos, may mga, may mga konti-konti po, may mga tubig po na nanggagaling din sa Bustos Dam. Ano po? Sa dam, sa upstream. Ito nga po, yung sa upstream naman po, yung uh, solution to the upstream uh, uh, control, ginagawa na po yung Bayabas Dam. Ngayon, pinagsumikapan po natin ito with P G B and National Irrigation Administration, ginagawa na po ang Bayabas Dam sa pagitan po ng, ng Ipo Dam at ng Bustos Dam. Kasi po, ang nagpapakawala po talaga dyan ang Bustos Dam. Yan po ang pinale. Ang lahat po ng kailugan natin, even the local rivers dito po sa Calumpit, sa Hagonoy, dugtong po yan sa Pampanga diyan, dugtong din dito sa, sa mga, doon sa nanggagaling dito sa mga Bustos River. Dugtong-dugtong po yan. Papalabas po dito sa ating main river, sa major river po natin. Now, ito po, ginagawa na po yung Bayabas Dam para sapuhin yung mga tubig na manggagaling sa Angat Dam and Ipo Dam para hindi na po dumiretso pababa sa Bustos Dam. Now, isang uh, uh, two weeks ago, nakipag-meeting din po ngayon ako sa uh, nag, nagplan po tayo ngayon para gumawa naman ng mega dike up, upland sa upstream. Ayan po. So meron tayong Uh, Bustos sa Bayabas Dam. So meron tayong Bustos. Sa pagitan naman po ng Bayabas Dam at ng Bustos Dam, doon natin ipalalagay ang Mega Dike. Para saan po ito? Mula Gapan hanggang San Jose del Monte. Para sapuhin naman ng tubig na bababa sa Bulacan. Ayan po yan. Now, um, mahaba-haba po ito. At nakaplana po tayo dito. At pinagawan ko na po ng plano ito kasi pag hindi po natin ito ginawa at hindi ito ginawa, patuloy po tayo babahain kahit na magpagawa tayo ng mga classroom. Kung hindi magkakaroon ng solusyon ng flooding, patuloy itong babahain. Kasi ang plano po natin dito, hindi po na tayo bahain. Yan po yan. Kung magpapagawa man tayo ng mga school buildings, at least mas maganda, hindi rin maapektuhan yung mga kapatagan sa baba. Ano po? Kasi ang pinakamaganda po rito ay ma ma maisagawa po natin lahat ng mga flood control sa lalawigan ng Bulacan. Yan po ang pinakasolusyon natin dito. Yung, yung paggawa ng building is a temporary solution, sir. That is a temporary solution. Ano po? Pero, ang pinakasolusyon talaga dito is the flood control. Kung gagawa tayo ng building, hindi rin maasikaso ang flood control, wala rin mangyayari. So, tataasan natin to, tataas ang building, babaha sa labas, katagalan po, tataas na ng baha, papasok din dito, taas ka na naman ng building. Yan ang po mangyayari. Kinakailangan talaga ay maasikaso po lahat ng mga flood, flood control kasi yun po yung ating inaasikaso ngayon. At least, thank you, na na-approve na ng NEDA itong Mega Dike. Di po ba? Yung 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 uh, yung uh, tinatawag na na high tide eh hindi na makakapasok dito once magawa ito. Pero ngayon, nababalitaan ko, ang pinopromote po kasi ngayon eh yung yung gagawin na mula mula Bataan hanggang Cavite, yung tulay. Alam niyo po ba yan, yung tulay na hindi po nakaharang sa baba? Yung magiging tourist spot daw na mat na tulay. Sa nakikita ko kasi, um, hindi po magiging helpful eh. Magiging maganda po yon tulay na dadaanan, pupunta doon, na uh, magandang tanawin, pero ang pinakaano po dito, ang pinaglalaban po natin dito, yung mismong coastal defense na magiging kalsada na, at the same time ay magiging flood control na rin. Yan po yan. Yun po kasi yung naunang project dito ng national government, kung di po ako nagkakamali. Yung tinatawag na coastal subway o coastal bridge na tinatawag niya. Ano po, mahaba po yun. Ito ngayon, inilalatag natin, na patuloy natin inilalatag ang mga flood control. At isa pa po, Alam niyo po ba yung kahabaan ng Bulusan Road? Yung kaliwa't kanan may tubig. Yung papuntang, papuntang San Jose, Mato, okay. May mga tubig po dyan all year round. All year round. Ito po ay mga private land na pag-aari ng mga magsasaka na ito po ay hindi na napakinabangan ng mga magsasaka because nalubog na rin sa tubig. Nung araw po, hindi naman ganyan diyan. Ngayon, habang tumatakbo ang panahon, tumatakbo ang panahon, palalim ng palalim ng palalim, dahil unang-una, tumataas din po ang level ng tubig ng dagat. Yan po yan. Now, napagkaisahan po namin ng ating engineering office at nagbigay na po ako ng instruction. Ito nga po, together with Congdad, ano po, lalaparan po namin yung daan dyan. Tapos, may budget na po yan. Lalaparan po natin yan. Tataasan ng one meter. Ayan po, yung daan na yan. And then yung kaliwat kanan tubig na yan, isinulat ko na rin po sa mahal na Pangulo na gawin nating water reservoir. Ano po? Ano po ba yung water reservoir? That is a man-made dam. Ano po? Yun yung uh, kinakailangan may pagka may mga tubig na ulan o baha na pupunta sa atin, doon po pupunta sa ilalim yan. Magiging water reservoir natin at magagamit din ng mga magsasakayan. Ayan po. Yun po ang sinulat namin at sinagutan na po na ng ating national government ng isang meeting. Pag-uusapan namin yan, yung tinatawag na water reservoir, dahil yun din ang gusto ng Pangulo na project, na yun din ang gusto kong project na nagkatugma kami ng ating mahal na Pangulo. Yan po yan. So iniisa-isa po natin. Hindi po kayang biglain ito dahil napakalaking pera po talaga actually. Di po ba medyo na may na may mga na, na, na ano pa na nabawasan mga budget, di ba? Ito sa national government. I think itong sa Department of Education medyo nabawasan pa rin, di po ba? So ito nga, nagko-concentrate siguro ang mahal na Pangulo, most especially sa mga special projects na ngayon, para matapos yun. And then, siguro bago matapos ang kanyang termino, aayusin na lahat. Ano po? Pero ito po nilatag natin mga project na ito, nandun na po sa kanya. Yung Mega Dike, naapruba na NEDA, yung ating mga water reservoir dyan po sa, dito po sa District one, andyan na po. Kasi yan po ay dudugtong sa uh, Malolos, Hagonoy, and Calumpit.
Yan po yan. And then, at the same time, sir, I issued a executive order regarding sa mga mag-develop ng mga subdivision, ng mga development, ng mga kung ano-anong development na gagawin sa Bulacan, kailangan nila ng water reservoir sa loob. Ayan po. Parang sa B G C. Yung B G C po, kaya hindi binabahayan kasi meron silang water reservoir sa loob. Nasa ilalim po yun ng lupa. Yun po yun. Pagka may mga tubig na mapupuno sila, doon po dumadaan, papunta ngayon doon sa loob ng water reservoir. So lahat po ngayon ng nagde-develop, inuobliga ko na magtayo ng water reservoir. Ayan po. Pero dito sa ating mga school, hindi, na, hindi po maka, ma-, magagawa kasi wala po tayong space sa loob nito. All we have to do is gagawa po tayo ng mga leveladong classroom as of now. But, sa takbo po ng takbo ng panahon, sigurado po babahain at babahain pa rin pag wala po tayong plano sa flood control. Kaya nga po, dinesign na namin lahat. The mega dike, inilatag na natin, the water reservoir, inilatag na rin natin. Kasi malaki po yung water reservoir na yun, no? Pag nakita nyo, kaliwat kanan, ang laki-laki po nun. Pag nagawa po yung water reservoir, wala na po magiging problema itong Calumpit, itong inyong mga eskwelahan. Kasi doon po lahat aagos yan, papunta lahat. Magkakaroon po talaga ng linyada yan. Ano po? Para yung mga tubig na bababa sa atin, sasapuhin po yan papunta doon, patungo sa mga irrigation canal, papunta doon sa mga water impounding dam natin. Dito po sa Kapatagan. So we have dam sa taas, we have dam sa baba, and we have, uh, mega dike sa taas upstream, we have mega dike sa coastal. Yan po dapat ang kinakailangan. Pero yung classroom, sir, talagang nan-, nandito po talaga yan, sir. Tuloy-tuloy po tayo sa classroom. Walang problema ron, sir. Yun nga lang, let us, uh, wait for that kasi po, uh, alam niyo naman, di ba? Um, medyo may pagka, ano yung ating politika ngayon, di ba?